So, kuha kami ng SIN number ni Kuya kasi mag-a-apply siya ng trabaho. Kailangan niya ng SIN number. So, kuha kami ng SIN number dito sa Service Canada. Lapit lang naman dito yan. Shawinigan Village. Sarado ko yung sasakyan natin. Oh, medyo maulan ngayon. Mabilis lang yan, kuya. Kuwan lang yan, mga kung walang customer, mga 10 minutes maximum yan. Oh. Bilis lang yan. Papasok siya. Kaya kailangan na niya SIN. Tapos, punta tayo ng kuwan. Pagkatapos, punta tayo ng RBC. Kung pwedeng makakuha tayo kagad ng debit card mo.
Kung may kuha ka ng debit ko, meron ng pera yun o wala pa?
Wala pa. Kung kwan lang yun, doon ilalagay yung sahod mo. Kaya kailangan mo ng debit card. Pero pag wala ka pa ng debit card, i-check-in nila yun. Tapos pag may debit card ka na, saka ano, i-deposit mo na lang doon. Yan. Service Canada. Ito. Service Canada. See? Ah, ito. Ito. Pasok na kami sa Service Canada. Mabilis lang yan. Yan. Ang office ng Service Canada. Sana konti lang ang tao para makauwi agad tayo. Yan. Service Canada. Okay. Bye-bye.